Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted!
Pinakahuling kanta ng The Beatles na pinamagatang Now and Then, inilabas na matapos ang mahigit 4 na dekada sa tulong ng Artificial Intelligence o AI. Mapapakinggan na ang pinakahuling kanta ng iconic rock band na The Beatles matapos ang mahigit 4 na dekada mula noong ni-record ang demo nito. Ang final song ng tinaguriang one of the best rock bands of all time na binubuo ni na Paul McCartney, Ringo Starr at mga namayapang sina George Harrison at John Lennon, pinamagatang Now and Then. Ayon sa 81-year-old na si Paul McCartney, sa tulong ng Artificial Intelligence o AI, kanilang nakuha ang boses ng yumaong si John Lennon mula sa orihinal na demo nito noong 1978. Kabilang anya ito sa home demo tapes ni Lennon na ibinigay sa kanila ng biyuda nitong si Yoko Ono noon pang 1994. Ngunit hindi nila ito nailabas kasabay ng kanila nooy anthology project. Samantala, 13 oras pa lang mula noong ni-release ang official audio, umani na agad ang Now and Then ng halos 4 na milyong views. Una rito, inilabas din ang isang short film para sa The Last Beatles Song bilang pagbibigay pugay sa legasiya ng tanyag na banda. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.